Boy Tapang, binatikos dahil sa ginawa sa pamilya.
Mas inuuna nga ba ni Boy Tapang si Cherry White kumpara sa sariling pamilya? Alam nating mapagmahal sa pamilya si Boy Tapang lalo na sa mga special na araw, ngunit sa puntong iyon ay napansin ng mga madlang netizens na nagbago si Boy Tapang simula nang makilala si Cherry. Ano nga bang pinagpalit ni Boy Tapang sa pamilya kapalit ni Cherry? Bago pa nga maging mag-love team sina Boy Tapang at Cherry White, ay madalas nang lumalabas sa mga videos ni Ronnie ang kanyang pamilya lalo na ang kanyang mama. Matatandaan na noong 62nd birthday ng mama ni Boy Tapang ay sinurpresa niya ito ng money bouquet. Kasama nga ni Boy Tapang dito ang kanyang buong pamilya. Makikita na sobrang saya nilang lahat, maging nga ang maliliit na achievements ni Boy Tapang, ay kasama niya ang kanyang buong pamilya para e-celebrate ito. Ayon nga kay Boy Tapang ay sobrang minamahal daw niya ang kanyang mga magulang, dahil hindi daw niya alam kung kailan sila mawawala. Ngunit ano nga ba ang ginawa ngayon ni Boy Tapang sa kanyang pamilya? Bakit siya binatikos ng maraming netizens? Trending nga ngayon ang isang post ni Boy Tapang tungkol sa kanyang pamilya. Mukhang ipinagpalit na nga niya sila ng tuluyan para kay Cherry White. Caption nga ni Boy Tapang, "Ang saya ng pamilya ko, pinadalhan ko sila ng pang Valentine's Day." Ayon pa nga rito ay miss na miss na umano niya ang kanyang pamilya. "I miss you ma, sorry kung iniwan ko kayo dyan sa Cebu kung kailan matanda na kayo." Sa mensahe ngang ito ni Boy Tapang ay may pangako itong binitawan, aniya, "Uuwi ako dyan, di ko na kayo iiwan, sasamahan ko kayo hanggang sa pagtanda nyo. Gaya ng promise ko sa inyo, pasensya kung biglaan iniwan ko kayo lahat dyan. I love you ma, miss ko kayo dyan lahat, I love you. Happy Valentine's Day." Madamdamin nga ang post na ito ni Boy Tapang sa kanyang pamilya. Mukhang ngayon lamang nalayo si Boy Tapang ng matagal sa mga ito, kaya ganoon na lamang ang pagkamiss niya lalo na nga sa kanyang mama. Sa post nga na ito ni Boy Tapang ay may ilang netizens ang hindi na naman natuwa. "Iniwan mo nanay mo dahil lang sa isang not sure na babae. Tandaan mo mas mahalaga yung magulang kaysa sa pag-ibig na panandalian lang, pero makikita pa yan, pero yung magulang pag oras na mawala hindi na magbalik pa.
Inuna mo kasi ang kalandian mo, kesa sa pamilya mo, real talk." Samantala, ang partner nga niyang si Cherry White, ay kasama ang kanyang mga magulang noong Araw ng Mga Puso. Sa ibinahagi ngang post ni Cherry White makikita na binigyan niya ng regalo ang kanyang mga magulang. Binigyan nga niya ng napakagandang bouquet ng bulaklak ang kanyang mama, at nagbigay din ito ng pera sa kanyang magulang. Makikita ang tuwa sa mga mukha ng magulang ni Cherry White lalo na at kasama nila ang kanilang anak sa Valentine's Day. Sa ngayon nga ay wala pang pahayag si Boy Tapang tungkol sa mga sinasabi ng ilang mga madla, na mas pinili niya si Cherry White kaysa sa kanyang tunay na pamilya.